Well, alam mo, lumaki kasi si F P J dito sa may Roosevelt eh. So para bigyan pahalagahan ang kanyang buhay ay isang malaking bagay. Pero sana maging inspirasyon din at ehemplo sa ating mga kababayan. Ah, pag dumadaan sila dito, maalala nila, oy, panoorin ko nga ang F P J na pelikula sa YouTube or sa kung anumang network, ah, para makita kasi wala namang kakupasan yung mga storya na ginawa niya.
Sen, Senator, tingin niyo po kung nabubuhay po yung father niyo, ano po kaya magiging reaksyon niya dito sa pagpapangalan sa kanya?
Sa tingin ko, hindi makakapaniwala yun eh. Kasi never naman siya talaga na nag-ambisyon na magkaroon ng pangalan sa kanyang ka-, sa karsada o kaya sa tren. Lahat naman tayo, hindi natin yan maiisip hanggat mamayapa tayo yung ating legasiya ang magdedetermina kung tayo ba'y karapat-dapat magkaroon ng isang pangalan na ganito.
Then you're also going to Batangas po later po, no? Um, ano po yun? Um, I think awarded po ata sila.
Hindi, um, sa ating mga kababayan, magkakaroon na po ng F P J Arena sa Batangas, sa San Jose, Batangas, malapit sa Lipa. So ito po ay magiging pag, ah, lugar ng pagtitipon para sa palakasan, para sa mga, ah, events. Ah, ito po ay proyekto ng local government ng Batangas sa San Jose.
Ma'am, on another